Si Daytay, oh.
Di mo ba alam yung mga utol nito, pare? Mga siga rin dito, pare.
Wala akong pakialam kung siga mga kapatid yan, pare.
Siga yung siga dito, pare.
Patagayin mo nga yan, oh.
Pare. Mga siga yung mga utol nito, pare.
Siga ba utol yan?
Ha?
Oh, ito.
Dito ka na nga.
Wala ka naman silbi. Wala naman palang kwenta yan. Wala naman palang kwenta yan, eh.
Mongoloid naman pala yan eh. Di naman pala nagawa eh.
Kala ko ba siga yung ano yan? Utol yan.
Oh.
Pare, ako
Brad! Brad! Brad, tinitignan niyo ko lang, Brad!
Bakit ano problema mo?
Hoy! Ano na naman yan? Ano ba magkapatid? Uwi niyo na. Uwi niyo na yan! Uwi niyo na yan! Hindi na kayo! Sabi ko to talaga ng mga kayo lagi nagsisimula ng gulo rito. Inawit!
Tol. Tol. May target na tayo, tol, oh. Yan, oh. Ano? Punta natin.
Ito na yung bag!
Kumain, pag nawala ako. Ano na lang, ha? Ano na lang yan, pag ikaw na lang dito.
Noo'y munting batang inaakay, inaalalayan bawat paghakbang.
Ano lang, basa yung katawan mo, sabi ko sa'yo,
Ngayon nakatayo sa aking mga paa.
sarili mo.
Salamat, aking nanay, aking tatay.
Ano sa'yo pag wala na ako? Tao na lang. Ano sa buhay mo?
Wala akong sapat na salita.
Kawawa ka, paano na lang yan?
Walang katumbas inyong pag-aruga. Ngayon kayo'y matanda na ng hina. Ako naman ngayon ang dapat mag-alaga. Sa buhay kong ito.
Kuya, ito yung mga kapatid ng bugbog sa amin eh.
Oo, sila.
Mga matatapang daw yan dito eh.
Mga siga nga yung mga yan.
Anong problema sa kapatid ko? Ba't hinahanap nyo? Ha?
Di ba kayo mga siga dito?
Sino ba to?
Hindi ko kilala yung mga tol.
Yan yung mga siga dito, kuya.
Sino ka ba?
Ngayon, makikilala mo na ako. Ano? Bangon!
Tulungan niyo naman ako! Ang laki!
One, two, three. Tama na, tol, tol, tama na. Hindi pwede. Ay, kaya na. Buhatin mo ako. Tama na yan. Tapos na ang laban. Hindi pwede. Maduwag sila eh. Tara na.
Ikaw! Akyat! Akyat!
Oh, may alam na ako, tol. Pagbalik natin, pera na to.
Siguraduhin mo lang yun, ha?
Oo, tol. Sigurado pagbalik natin, pera na to.
Tara!
Saan na naman kayo pupunta?
Dito lang.
Bilis ka pala. Mga Pasaway.
Talaga, oh.
Ano si kuya eh.
Yan ang ginawa.
Ay, kuya talaga, oh. Sakit sa ulo. Makalabas na nga muna. Ito muna ako.
Oh.
Saan ka punta?
Labas muna ako.
Ay, bahala ka. Wala ako.
Ay, nga pala.
Tengteng, huwag kang bababa na.
Alam mo dito ka lumayas dito? Pabigat ka lang sa amin eh. Pabigat ka lang sa amin eh.
Ano?
2 linggo nang nawawala si Kuya, wala kayong pakialam.
Ba't hindi mo hanapin mag-isa?
Bakit? Ako lang ba kapatid dito?
Pwede ba huwag ngayon? Kasi ang dami na natin problema eh.
Ang problema natin, nawawala si Kuya.
Eh di hanapin mo kuya natin walang silbi, inutil. Sakit ang ulo dala dito nun eh. Nung nakaraan niya, napaaway ako dahil dun eh.
Alam mo, kahit inutil yun, kapatid pa rin natin yun.
Ay nako.
Oh, saan ka pupunta? Umupo ka doon. Saka pa. Ang laki mo. Wala kang silbi.
Anong walang silbi? Bakit hindi mo gampanan yung
Ang panganay mo. Kaya naman eh. Mula po ng mga bata pa tayo, sip-sip ka na eh. Diba? Gusto mo nang gampanan lahat. Diba?
Total naman, inutil naman yung Kuya Dekdek mo eh. Gampanan mo.
Alam mo, tol, sayang ka eh. Alam mo ba kung bakit?
Kasi hindi mo ba alam?
Ikaw ang paboritong kapatid ni Kuya Dekdek. Kayo? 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 At ikaw? Kayo ang mga inutil. Kasi, kayo ang mga walang silbi.
Ay, nako.
<laughs>